Oh, ang may tindahan pala, matrabaho. Matrabaho ang may tindahan. Ang kagandahan nun kasi, chinecheck din namin yung expiration ng mga paninda namin. Kaya mas maganda kasi yung may pagpapahalaga ka sa mga bumibili. Hindi na namin talaga tinanggal yan, pero hindi na namin yan binibenta. So parang lucky charm na lang tindahan yan.
Nag-upgrade na din.
Nag-upgrade na rin ito.
Yan. Ano yung dati?
Masasabi ko lang sa inyo mga kalabarkada na ito na nabili ni Mrs. Balik kita na ng tindahan to. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. And welcome back again sa ating panibagong episode. At sa episode pala na to ay ito. Ang ginagawa namin ni Mrs. ngayon ay nag-aayos kami ng mga paninda. Kagaya ng mga ganito, mga dilata. Para i-display doon sa may tindahan. Ito pala yung mga dilata na kinuha natin noon sa CSI, no? So sa mga nakapanood, alam yan kung magkano yung inabot ng bill natin doon. So, Salinas. Yun, meron pang isa. Tapos may Youngstown Green pa. Pero Salinas lang kasi yung di-display natin kasi naubos. Wala na. Minsan kasi paunti-unti may bumibili ng mga ganito dilata pero hindi mo mamamalayan, nauubos din.
Ito na lahat yan?
Oo, yan na lahat yung Salinas, be.
Ang konti.
Mga laman ng tindahan ng mga dilata.
Be.
Oh, may bibili.
Tingnan mo nga pala to. Oh, mayroon pa lang ito.
May?
Ha? Eh? Malod.
Ano, boss?
Yaw.
Palod?
Tukintiks ka no?
Kuha ka ng ice, be.
Ha?
Ice.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Alright. So ganito yung araw-araw na ginagawa namin ni Mrs.
Oras pala natin ay 11:40. So tamang-tama, nakapagluto na rin ako. Sinong kumakain ng ganito sa inyo? Tawag namin dyan ay alokon o ang babae. Kukuha tayo ng ice. Dalawang ice. Uy, uy, uy. Mamaya, gagawa na naman ako ng ice mamaya mga kalabarkada. Biya, yung ice. Ah.
Lebih nek. Una itu.
Malitan dito rin.
Mina.
Buti na lang eh, medyo makulimlim yung panahon ngayon. Hindi masyadong mainit.
Ito na.
Oo.
<clears throat>
Ako dyan yung
Ito na rin pala yung electric pan na binili natin doon sa may Bulinaw. Channel, Gawang Pinoy.
Ito yung malakas. Kunin mo pa yung iba dun, be.
Ano pa?
Mga ketchup, ganun.
Akin na.
Ay, hindi kasya.
Karton.
Ano pa ba yung dilata dun?
Bingo.
Bingo. Ito, meron ta, wala.
Wala.
Nandyan yata.
Hindi tayo kumuha niyan.
Meron dyan.
Meron dyan. Ito pa yung mga ibang stock natin, oh. Mas maganda na rin kasi mga kalabarkada yung may stock. Kasi once na parang ganun, eh, kunti na lang yung nakadisplay, eh, may makukuha agad o may mahuhugot. Ang tanong, nasan kaya yon? Yung dilata. Wala. Wala rin dito. Kapit, oh. Pineapple juice. Ah. Ano ba? <laughs> Ang hirap maghanap. <laughs> Ang bihira.
Nakita mo ba?
Kanata ba nandito? Naman, mabigat yun eh. Yung dingdong. Ay, ano. Mineral. Baka nandito sa lalim. Ah, wala rin naman ito.
Dito ba? Oh!
Wala yata.
Kinakalkal. Bang kinakalkal mo dyan, eh, nandito lang.
Saan? Pineapple juice lang yan?
Ito, oh.
Saan? Ay, ayun, ayun, ayun. Ay, ito. Ilan lahat na to?
Wala na doon eh.
Buti pa si Mrs. Alam na alam kung nasan eh. Kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? Matagal-tagal pa tayong hindi muna makakapagbiyahe pala. Gawa ng full stock pa kami dito sa bahay, sa tindahan.
Ay, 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 ay.
Marami pa naman dito sa loob ng marami pang mga bottle drinks. Mga kinuha-kuha natin noon. O hinakot natin noon. Ito pala yung hinakot natin na sabi ko mabenta. Yung hindi pala Coco Master yung nakuha ko, Snappy pala. Akala ko kung Coco Master yung nakuha ko noon. Ano pa ba?
Yung mga dilata doon.
Lahat na yan?
Ano ba yung ano?
Ano pa ba yung nandun? Oh, ayan na. Nakita nyo na mga kalabarkada kung gaano kami kabisi sa araw-araw. Hindi lang naman basta na <clears throat> naghakot ka ng paninda, eh ganun na. O, ang may tindahan pala, matrabaho. Matrabaho ang may tindahan.
Ano yan?
Hindi na lahat yung mga dilata doon sa kwan. Preska, saka may Argentina pa na liver spread.
Patayin niya to.
Preska na flex in oil.
Ilagay mo na lang to doon sa likod. Doon sa likod.
Wag na muna.
Sa likod.
Sa likod na lang.
Dito sa likod. Kasi wala lang space.
Ah, sige, sige. Mapapansin niyo pala mga kalabarkada na itong tindahan namin nandito. Tingnan niyo. Bakit? Ito pala yung tiris namin, <laughs> ginawa namin tindahan. May may shortcut dito kung paano maglagay ng dilata. O dito. <laughs> Sa likod. <laughs> Ang mga dilata.
Dito siya sa tapat, be ah.
Ha?
Tapat.
Oh, nakatapat yan. Tapos hindi pala kami nakapaglabas ng RTW. Mga RTW namin dito. Ayan o. Bali, ang alam ko, itong mga nandito, eh, pangatlong order na to. Ang alam, yun na. Pangatlong order na ba yung kande? RTW? Pang-anim.
Kung hindi anim yan, pito.
<laughs> Ayun dito. Ito, naka-reserve ba to?
Hindi, mga stock yan.
Hindi. Hindi siya naka-reserve.
Hindi ako naglabas kasi tinan mo parang ulan, oh.
Oo, kaya nga eh. Makulimlim. Dati-dati kasi mga kalabarkada, pag gano'n na naghahakot kami ng paninda sa CSI, ganyan. Natatagalan kami bago mai-display yung mga hinahakot namin kasi ang ginagawa kasi namin ni Mrs. Nag-re-repricing kami. So, chine-check muna namin lahat-lahat yung price bago namin i-display para alam kung magkano ang presyo ng bawat items, bawat tinitinda namin. Tapos, ang kagandahan nun kasi, chine-check din namin yung expiration ng mga paninda namin. Kaya hindi basta-basta na dinisplay mo na lang dyan sa loob ng tindahan, yun na yun. Kasi mas maganda kasi yung may pagpapahalaga ka sa mga bumibili. Kasi masisira ka naman kasi pag ganun na yung paninda mo eh, expire na, di ba? So maaring magkasakit yung kakain nung binenta mo. So yun yung pinapahalagahan namin sa tindahan namin na ayaw namin na magkaganon o yung may maibenta kami na mga expire, ganyan. So chinecheck namin lahat yan. Lalo na si Mrs., siya talaga yung hands-on sa ganyan. Katulad na lang na to, oh. Pakita ko sa inyo ah. Itong dilata na to, bakit plastic? Kasi nga, pag hindi kasi naka-plastic yan, nangangalawang sa ibabaw dito. Nangangalawang siya. So, ginawa ng paraan ni Mrs. para hindi mangalawang. <clears throat> Kasi sino naman ang bibili, di ba? Pag nakita mo naman yung paninda nila, eh, may kalawang. Di ba? Magdadalawang isip ka rin na bilhin yun.
Naamoy ko yan, masarap yan ah.
Oh. Sarap talaga yan. Paninda ko yan. Masarap yan.
<laughs>
Pero hindi ko pinapahingi.
Barnuts. Yan na pala yung barnuts ko.
Para laging puno.
Ilang pack yung binili natin dyan?
Marami, 10.
10 no.
Para laging puno, be.
Pero ito ah, may <laughs> ipapakita pala ako sa inyo na isang nangyari sa tindahan dito mga kalabarkada. Itong chicharon namin na lucky charm <laughs> namin to.
Ayan ba yun?
Kung ilang buwan na yung tindahan namin, yun na rin yung buwan na nandyan yan.
7 months na yan. Yan na yan. Ganyan.
So, sabi kasi nang nagbenta sa amin, pag gano'n na nasira, babalikan niya.
Nakasabit. <laughs> Nakukunat.
Ngayon, hindi na bumalik. Tinext namin ni Mrs. Hindi na bumalik, pero hindi na namin talaga tinanggal yan, pero hindi na namin yan binibenta.
Hindi namin tinatanggal.
So parang lucky charm na lang tindahan yan.
Lucky charm. <laughs>
Ang ka makakikita ng lucky charm, ito chicharon. <laughs>
7 months na yan.
Di ba?
7 months na yan.
7 months na nga, oh. Hindi ah. Ay, oh, 7 months na.
Kasi 7 months na yung tindahan eh.
Oo. <laughs> Alam na alam ni Mrs. yun.
Oo, kasi yan pa yung unang laman.
Kasi, yan yung unang-unang chichirya na nandito.
Laman ng tindahan.
Naka-display, oo.
7 months na yan.
Tapos sabi nung anong tawag doon yung nag-deliver dito? Yung pinagbilhan natin?
Oo.
Ma'am, basta nasira, sabihin niyo lang po, i-text niyo lang po ako.
Hindi nasira, kumunat.
Ay, kumunat pala. Pag kumunat, text niyo lang ako. Babalikan ko po yan. Tinext namin.
Well, wala.
<laughs> Hindi na bumalik. Ang presyo pala nun, kung hindi ako nagkakamali, 200 pesos.
200 pesos pa yun.
Oh, 200 pesos. So makita nyo mga kalabarkada, no?
Ang bilis na nun.
Yan yung lucky charm namin. <laughs>
<laughs> Lucky charm yan.
Lucky charm. Tapos isa pa, kagaya nito.
Yung ano natin, nag-upgrade na din.
Nag-upgrade na rin ito.
Yan, ayun yung dati oh.
Kasi yung dati kasing nakalagay dito, eh yung mga rack na binili ni Mrs. na palengke. Ito na oh, andito na siya, bali na hugasan na siya. Ito na yung mga rack na naka-display dati doon. Tapos, nakita naman ni Mrs. ito sa Facebook. So dati, ito yung nasa parmasya?
Nag-upgrade na.
Pharmacy?
Clinic yan galing.
Ah, clinic. O nasa clinic pala itong estante na to. Ngayon nakita ni Mrs. Eh, binenta ng 6,000 pero pag bibilhin mo to yung bago talaga, nasa 12 to 15,000 to.
So nag-upgrade na.
Ang laki, ang swerte lang talaga.
Pero ito ah, masasabi ko lang sa inyo mga kalabarkada na ito, na nabili ni Mrs. Balik kita na ng tindahan to. Oh, di ba? Diyan mo makikita na may progress yung tindahan namin. Kasi hindi namin kinukuha na libre yung mga paninda namin. So pag kunwari kumuha man ako, binabayaran ko. Ganun kami. Kaya nakikita talaga namin kung magkano yung kinikita ng tindahan. Tapos isang tips pa, no, para mabilis yung pagtitinda mo, para mabilis yung pagtitinda, ang ginagawa namin, may nakadisplay na mga kape.
Isang tips. <laughs>
Ayun, nakadisplay mga kape doon. Tapos ginagawa namin, naggugupit na lang kami. Para pag ganun na, oh, kunwari, pabili nga po ng Kopiko Blanca. Kukuha ka lang dito, abot mo na lang doon. O, diba? Mas madali, mas mabilis. Kaya nagugustuhan din ng mga tao yun. Kasi siyempre, hindi na sila mag-aantay ng napakatagal.
Hindi, mabilis lang talaga ako kumilos, be.
Mabilis, oh. Si Mrs. kasi ang bilis kumilos nandito.
Siyempre ah, alert, alert.
Hands-on eh. Eh, ano ba naman sa bilis ko din naman magsakada. <laughs> Maghakot ng paninda. Tapos yung mga sabon nakaseparate yan. Yung mga sabon nandun sa bandaron. Hindi namin hinahalo sa mga pagkain. Kasi siyempre yung mga pagkain kasi pag nangamoy sabon yan, hindi magugustuhan ng mga tao. Hindi na sila bibili dito, di ba?
Hoy, chinilas ko!
Kaya yun yung kagandahan dito sa tindahan namin kasi talagang lahat yan. Chinecheck lahat yung expiration na yan.
Chinilas ko, ginamit mo, Mikay.
So, yun lang yung vlog natin mga kalabarkada, no? Para naman may update tayo dito sa tindahan. Alright. So, dumating na rin yung estudyante namin.
Oh, ano yan?
Kakain na tayo! O katulad nito, tingnan nyo mga kalabarkada.
Mainit.
Nandito na to sa bahay, itong bata.
Magtimpla ka na lang ng juice doon.
Pero tingnan nyo.
Ba't ang dami mong pera?
Oh, nagbabayad.
Barya ko yan.
O, diba?
Siyempre, walang... Ayaw mo na naman ng pera.
Example lang to ah, yung bata. Pag kumukuha to, nagbabayad to.
Mikael, katayusin ko yung ano mo. Para ka na namang nakatagpig dyan.
<laughs> So, ganun sila dito.
Walang libre dito.
O, diba? <laughs>
Walang libre.
Alright mga kalabarkada na. So, yun lang yung vlog natin ngayong araw. Kasi wala naman tayong biyahe. Full stock pa kasi tayo. Wala pa namang kakailanganin dito sa tindahan na paubos na kasi kumpleto pa.
Alright, so see you po sa next na vlog natin mga kalabarkada. Update po tayo bukas kung ano yung mangyayari, kung babiyahe ba tayo o hindi. Si Raptor pala eh, nandun na, nakatambay muna. Nag-aantay ng biyahe. So, see you po sa next na vlog natin.